Anong alam mo sa negosyo? Puro lang naman luho ang alam mo.
Kung magsalita ka, kala mo wala akong ginagawa.
Ano yung sinasabi mo? Ako pa ngayon ang masama?
Bakit? May sinasabi ba ako? Natatamaan ka?
Lagi ka na lang ganyan. Hindi na nagbago yung ugali mo.
Wala nang magbabago, Masong, dahil ganito na ako.
Nakakasawa na ang ganitong buhay. Pagod ka na nga sa trabaho, ganito pa sa bahay.
Ba't hindi ka pa umalis kung pagod ka na rito?
Talagang aalis na ako. Hindi mo na kailangan pa yan sabihin sa akin.
O, di bahala ka. Basta sa akin ang mga anak natin.
Hindi. Isasama ko sila. Mas kaya ko silang buhayin kaysa sa'yo.
Bakit? Halos akong gumagastos sa mga bata nung wala ka pang trabaho ah.
Kung wala yung negosyo natin, saan ka kukuha ng pangbili ng luho mo? Sige nga.
Kaya nga gusto kong mag-abroad para hindi mo na ako sumbatan ng ganyan.
Hindi kita sinusumbatan, Khai. Sinasabi ko lang yung totoo.
Mas mabuti pa nga maghiwalay na lang siguro tayo kung lagi na lang tayong ganito.
Paano ang mga gastusin ng mga anak natin kung sa'yo sila mapupunta?
Bakit? Kukunin ko naman yung karapatan nila sa'yo, no?
Anong sinasabi mo?
Susustentuhan mo sila at ibibigay ang mga pangangailangan nila.
Ibang klase ka talaga. Puro perang nasa utak mo. Imbes na ayusin mo ang pamilya mo. Khai? Khai? Khai?
Bakit, Masong? Hinahanap mo ba ako?
Nagugutom ako. Wala ka bang nilutong pagkain?
Pasensya ka na ha. Nagmamadali kasi ako. Pinapatawag ako sa agency.
Nakailang apply ka na, di ba? Nagsasayang ka lang ng pera.
Pabayaan mo nga ako. Gusto ko talaga mag-abroad. Tsaka para sa atin din naman to.
Naloko ka na nga, di ba? Hindi ka pa din nagtatanda.
Nagkataon lang yun, Masong. Pero sa pagkakataong ito, sisiguraduhin ko na makakaalis na ako.
Bahala ka kung yan ang gusto mo. Khai, kung ako yung tatanungin, mas gusto ko na dito na lang tayo na magkakasama.
Hindi mo kayang ibigay lahat ng gusto ko, Masong.
Khai, hindi ka ba masaya na buo ang pamilya natin? Kulang pa ba ang mga sakripisyo ko na ginagawa ko sa inyo? Bakit hindi na lang tayo magtulungan sa negosyo natin?
Eh para sa inyo din naman yung gagawin ko.
Maliliit pang mga bata, Kai. Tapos, iiwanan mo kami?
Eh, nandyan ka naman at si nanay para mag-alaga ng mga anak natin.
Iba pa rin yung nanay nasa tabi nila. E paano naman ako na asawa mo?
Masong, maging praktikal tayo. Kailangan natin kumita pareho para gumanda yung buhay natin.
Bahala ka. Pero wag mo kong sisihin kung dumating ang isang araw na...
Na ano, Masong?
Eh, di mga pagdalo sa ato. Makinis eh.
Una yung boy. Nagkinis mo't ken nagkintam mati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha.
Ito ni, G R four Extreme Degreaser. Mahit nga pangikat ti ko ata, ti tumangkin nga grasa. Tam na eh.
Mabalin mo lang ang dilugan ko ha.
Uh, nagdalos na eh. Mm.
Ito na yan, nagsilingay. Nay.
May tayo ah. Tam na eh, nagdalos sa kadena na na eh. Oh.
May kat pa iso nay.
Mm. Kulang ata, ibabad mo lang ti uh, three minutes to five minutes sa mo kuskusin.
May kat no kan.
Mm. Tam na eh, nagdalos na eh.
Terus ka pa iso nay. Kapit kanino motor ato eh.
Kanyak ah.
Kaya motor mo ngay.
Pahatak ko na nga pagbayad ko.
Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo.
Di ba alay, basta tumaray.
Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah.
Oh. Hmm, kita man eh.
Pagagatangan ngay kasta.
Di TikTok, Lazada, Shopee, da.
Mabalin og gurdura may salang.
Balay, basta da pagbayad mo.
Gurdura to mga raw ta gamitin mo di ka dinak. G R four degreaser. Oh.
Kita mo na eh. Magmayat buya na ya, dalos na eh.
Nagkinis na rin na eh.
Na maghahanap ka ng iba?
Bakit ganun? Ang daming napagbintahan. Bakit ito lang yung kinita? Parang may mali ah.
O Masong, andito ka pala. Kanina ka pa ba dito? Sana sinabi mo para sabay na tayong pumunta dito.
Oo, kanina pa ako dito. Masarap ang tulog mo kaya hindi na kita ginising.
Ah, ganun ba?
Maaga akong pumunta dito kasi tinitignan ko kung may kinikita ba tayo sa negosyo natin.
Meron naman. Sa dami ba naman ng produkto natin?
Maraming ang produktong nabenta. Pero magkano lang ang pumasok na pera?
Baka nagkamali ka lang naman ng bilang sa perang kinita.
Imposible. Hindi ako pwedeng magkamali. Sa tagal ko na sa negosyo.
Ulitin mo kayang bilangin, baka nagkamali ka lang ng bilang.
Ilang beses ko nang inulit-ulit, pero ganun pa din. Wala pa rin pinagbago.
Hay naku, Masong. Malay ko dyan. Hindi ko alam.
At saan na naman ang lakad mo? At bis na bis ka na naman?
Eh, may bibilin lang sana kami sa bayan.
Kami eh. At sino naman ang kasama mo?
Si Maring Ruby. Tsaka, baka mahapunan na kami sa pag-uwi ha. Huwag mo na akong hintayin.
Paano yung mga bata? Pumasok na ba sila sa eskwelahan?
Oo, kanina pa. Andun naman si nanay. Binilin ko na sila sa kanya.
Napapansin ko, napapadalas yata ang pag-alis mo.
Hayaan mo naman na maglibang ako paminsan-minsan, Masong. Puro negosyo na lang kasi ang inaatupag natin sa araw-araw. Bakit? Kung ikaw ang umaalis ng bahay, tinatanong ba kita kung saan ka nagpupunta?
Bahay negosyo lang naman yung inaatupag ko ah, at wala nang iba.
Pabayaan mo na kasi ako, Masong. May sarili din akong desisyon at mga lakad.
Halos hindi ka na naglalagi dito, kahit sa bahay.
Wala naman akong ginagawa pag nandito ako. Isa pa, nandyan ka naman para sa negosyo natin.
Ayaw mo ba akong samahan dito?
Halos lagi na tayong magkasama. Sige na, aalis na ako.
Halika, Mare. Maupo ka muna.
Salamat. Grabe ka naman, Mare. Ang dami mo naman pinamili. Parang wala nang bukas.
Naku, wala yan. Kulang pa nga yan. Masanay ka na sa akin.
Iba talaga ang may negosyo, no? Nabibili mo lahat ng gusto mo.
Para saan pa't nagnegosyo kami ni Masong? Kung hindi ko rin lang mabibili lahat ng gusto ko.
Sa bagay, mga bata pa naman yung mga anak niya, di ba?
Kaya nga, balak ko rin, Mare, na mag-abroad para mas kumita ako ng mas malaki.
Mag-abroad? Di ba maganda na yung negosyo niya dito, Mare?
Nakakasawa na dito, Mare. Gusto ko, mabili ko lahat ng gusto ko.
Paano naman yung pamilya mo dito?
Andiyan naman si nanay para tumingin ng mga anak namin.
Eh, paano yung asawa mo? Iiwanan mo sila ng mga bata?
Bahala siya. Total, abala naman siya sa negosyo niya.
Di ba mas masarap kasama ang pamilya kaysa kumita na mas malaking pera?
May asawa ka nga, hindi naman niya kayang ibigay lahat ng gusto mo.
Ano ibig mong sabihin, Mare? Kulang pa ba yung binibigay niya sa'yo?
Ah, wala. Huwag mo nang intindihin yung sinabi ko.
Ikaw talaga. Ang bait-bait kaya ng asawa mo. Kawawa naman siya pag iniwan mo.
Hmm, mabait nga. Pero hindi ko naman siya mahal.
Hindi mo siya mahal, pero nakarami kayo ng anak. Ayos ah.
Hmm, pera lang naman niya yung mahalaga sa akin.
Ibig sabihin, pag wala na siyang pera, wala ka nang pakialam sa kanya? Ganun ba?
Basta, dapat lahat ng pinaghihirapan niya sa akin mapunta at sa mga anak niya.
Hindi ka na talaga naawa sa kanya, Mare. Kung ganyan ang asawa ko, aalagaan ko siya at mamahalin.
Eh, yun yung nararamdaman ko sa kanya eh. May magagawa ba ako?
Tumigil ka na nga. Baka mamaya isang araw, pagsisihan mo lahat yung ginagawa mo.
Hay nako, malabong mangyari yan, no?
Nasasabi mo lang yan ngayon. Akala mo madali.
Kaya ko namang mabuhay kahit wala siya.
Masunod lang lahat ng gusto mo? Ipipilit mo talaga?
Siyempre naman, no?
Maswerte ka sa asawa mo kasi lahat na ibibigay niya sa'yo, sa inyo, na mga anak mo. Pero hindi mo pinapahalagahan lahat ng yon.
Andito ka lang pala pare. Kanina pa kita hinahanap. Bakit ganyan ang mukha mo? May problema ba?
Naguguluhan kasi ako pare. Bakit ganon?
Ano ba yun pare? Kwento mo naman.
Kumare mo kasi pare. Pakiramdam ko, meron siyang nililihim sa akin at may ginagawang hindi ko alam.
Ganun ba pare? Paano mo naman nasabi yun pre?
Paano? Parating wala pag siya nagbabantay sa negosyo namin. Laging kulang ang napagbebentahan. Hindi nagtatali sa mga produkto ang mga kinikita namin. Tapos, meron siyang hindi sinasabi sa akin na ginagawa niya pala.
Bakit ganun naman pare Masong?
Hindi ko alam pare. At nalaman ko pa na meron siyang pinagkukuha ng pera na hindi ko alam.
Naku, nabalitaan ko nga yun pare. Akala ko naman, alam mo lahat yun.
Nagdududa na ako dati sa kanya pare. Di lang ako kumikibo dahil ayaw ko ng away.
Bakit hindi kayo mag-usap pare?
Pag kinakausap ko siya, inuunahan naman niya ng galit.
Bakit naman siya nagkakaganon?
Lagi niya akong iniiwan sa bahay. Pati pagkain, wala siyang iniiwan sa akin.
Bakit pare? Hindi ka ba pinagluluto?
Hindi pare.
Sobra naman yata yon. Huwag mong sabihin, pati sa paglalaban ng damit mo, ikaw ang gumagawa.
Tama ka nga dyan pare. Ako nga.
Ano? Ibang klase ka talaga pare. Ikaw pa ang naglalaba.
Ayaw ko kasi ang paraan nila sa paglalaba sa bahay pare.
Kung sa bagay pare, tama ka. Kung masaya lang ka sa damit.
Kung sa bagay pare, kaya ko naman. Kaya ayaw kong iasa sa iba.
Kahit na sa asawa mo.
Hindi naman naglalaba yun pare. At may binabayaran na tagalaba.
Ganun ba? Ang swerte niya naman pala sa'yo.
Wala namang alam gawin yun sa bahay. Tapos, may laging kausap sa telepono pag asa bahay.
Nako pare, problema nga yan.
Sinabi mo pa yan pare. May negosyo nga kami, pero wala naman kaming kinikita.
Nagpapagod lang pala kayo kung ganun.
Halos ako lang din nagpapakahirap sa lahat.
Siya nga pala pare, nakita ko siya. Ang daming biniling gamit at bagong appliances.
Ha?
Wala naman siyang binibiling gamit sa bahay ah.
Saan niya dinala yun? At para kanino?
Hindi ko alam. Sigurado ka ba na siya ang nakita mo?
Oo pare, kasama pa nga niya si Ruby nun.
Kaya pala palagi silang magkasama ni Ruby.
Hindi ako pwedeng magkamali sa nakita ko. Sila nga yun.
Hindi ko na alam pare kung anong gagawin ko sa asawa ko.
Mag-usap kaya kayo ng asawa mo?
Nag-uusap naman kami, pero pinipilit pa rin niya yung gusto niya. Mag-abroad pa nga siya eh.
Hindi ba matagal na siyang nag-a-apply?
Oo. At ilang beses na rin siyang naloko ng agency.
Bakit? Hindi pa ba nadala?
Matigas nga yung ulo niya pare. Maganda naman yung negosyo namin dito.
Bakit hindi na lang kayo magtulungan pare?
Ayaw niya pare. Gusto daw niya gumanda yung buhay namin.
Eh ang tanong pare, pumayag ka ba sa gusto niya?
Wala akong magagawa pare kung yun ang gusto niya. At isa pa, pakiramdam ko, nalulugi na kami sa negosyo.
Hindi ba malakas yung negosyo niyo?
Malakas nga. Pero nung nag-inventory ako, walang pumasok na kita.
Naku pare, hindi maganda kung ganun.
Kaya nga pare, hindi ko na alam kung anong gagawin ko.
Sana pare, maayos niyo kung ano man ang problema ng asawa mo.
Salamat pare. Kahit papano, nasabi ko sa iyo ang problema ko.
Hindi ka iba sa akin pare, para na din kitang kapatid.
Maraming salamat pare. Lagi kang nandyan.
Tama na yan pare, masyado ko ng problemado.
Maraming salamat pare sa pakikinig.
Naku, ang ganda talaga ng cellphone na to. Buti na lang nabili ko na siya. Tagal ko nang gusto to, no. Ang ganda talaga ng camera niya. Ako, sigurado ako pag nakita to ni Maring Ruby, maiinggit siya.
Ano yung hawak mo, Kai?
Ah, ito, bagong cellphone.
Bago na naman?
Oo, kasi luma na yung dati kong cellphone, kaya bumili na ako ng bago.
Isang ka kumuha ng pinambili mo. Pwede pa naman yung cellphone mo ah. Bakit ka bumili ng bago? Alam mo naman na mahirap kumita ng pera ngayon. At marami tayong gastusin dito sa bahay. Kung umasta ka, para kang dalaga. Hindi mo iniisip na may pamilya ka na.
Eh, anong magagawa mo? Gusto kong bumili ng bagong gamit eh. Isa pa, hindi naman kita pinapakialaman sa mga ginagawa mo ah.
Ibang klase kang mag-isip. Parang hindi asawang turing mo sa akin ah.
Kahit gastusin ko at kahit na anong bilhin ko sa perang kinikita natin, asawa mo ko kaya may karapatan ako.
Hindi tama na gumastos ka na mas malaki sa kinita natin sa isang araw. Palugi na yun!
Eh kesa naman ibang makinabang.
Anong pinagsasabi mo, Kai?
Wala. Hayaan mo na lang ako kung saan ako masaya.
Kalaki na ng pinagbago mo. Hindi na kita kilala.
Simula ngayon, kanya-kanya na tayo. Basta may karapatan ako sa kita at sa negosyo.
Anong alam mo sa negosyo? Puro lang naman luho ang alam mo.
Kung magsalita ka, kala mo wala akong ginagawa.
Ano yung sinasabi mo? Ako pa ngayon ang masama?
Bakit? May sinasabi ba ako? Natatamaan ka?
Lagi ka na lang ganyan. Hindi na nagbago yung ugali mo.
Wala nang magbabago, Masong, dahil ganito na ako.
Nakakasawa na ang ganitong buhay. Pagod ka na nga sa trabaho, ganito pa sa bahay.
Ba't hindi ka pa umalis kung pagod ka na rito?
Talagang aalis na ako. Hindi mo na kailangan pa yan sabihin sa akin.
O, edi bahala ka. Basta sa akin ang mga anak natin.
Hindi. Isasama ko sila. Mas kaya ko silang buhayin kaysa sa'yo.
Bakit? Halos akong gumagastos sa mga bata nung wala ka pang trabaho ah.
Kung wala yung negosyo natin, saan ka kukuha ng pangbili ng luho mo? Sige nga.
Kaya nga gusto kong mag-abroad para hindi mo na ako sumbatan ng ganyan.
Hindi kita sinusumbatan, Kai. Sinasabi ko lang yung totoo.
Mas mabuti pa nga maghiwalay na lang siguro tayo kung lagi na lang tayong ganito.
Paano ang mga gastusin ng mga anak natin kung sa'yo sila mapupunta?
Bakit? Kukunin ko naman yung karapatan nila sa'yo, no?
Anong sinasabi mo?
Susustentuhan mo sila at ibibigay ang mga pangangailangan nila.
Ibang klase ka talaga. Puro pera ang nasa utak mo, imbes na ayusin mo ang pamilya mo.
Mabubuhay ka ba ng walang pera? Kasi ako hindi! Sige, umalis ka na kung yan ang gusto mo!
Maringkay? Maringkay? Maringkay?
Halika, Mare. Pasok ka. Upo ka, Mare.
Salamat.
Bakit pala pinapunta mo ako dito, Mare?
Wala, Mare. Gusto ko lang ng makakausap.
Bakit, Mare? May problema ba? Bakit ganyan yung mukha mo?
Umalis na si Masong dito sa bahay, Mare. Iniwan na niya ako.
Bakit? Anong nangyari? Nag-away ba kayo?
Lahat na lang ng ginagawa ko, pinapakialaman niya.
Baka mali ka sa mga ginagawa mo. Kaya ganon.
Asawa niya ako. Bakit? Masama bang bumili ako ng mga gusto ko?
Alam ba niya lahat ng ginagawa mo at yung mga binibili mo?
Hindi. Bakit? Kailangan ko pa bang ipaalam sa kanya ang lahat ng binibili ko?
Mare, dapat nag-usap kayo ni Masong tungkol sa mga ganyang bagay.
Eh, kaysa naman kung saan-saan niya dalhin, di ba?
Mare, alam ni Masong ang hirap at kung gaano kahirap kumita ng pera.
Eh, kinukuha ko lang naman ang karapatan ko bilang asawa niya.
Kahit alam mo na mali ka na at may nagagawa kang labag sa kalooban niya.
Eh, napakahigpit kasi niya pagdating sa pera.
Para sa inyo din naman yung ginagawa niya. At nagpapakahirap yung tao para kumita, alam mo yun. Kaya sana, bago ka magdesisyon, sinasabi mo muna sa kanya.
Mukhang mali nga ako, Ruby. Masyado akong naging makasarili.
Maling-mali ka talaga, Mare.
Hindi ko man lang inisip ang nararamdaman niya na nahihirapan na pala siya.
Kung mahal mo yung asawa mo, sana pinaramdam mo sa kanya. Inaasikaso mo at pinagsisilbihan mo dapat siya. Tinutulungan mo din sana siya sa negosyo para kumita din kayo.
Maling-mali ako, Ruby. Nagsisisi na ako. Iniwan ako ni Masong dahil sa ugali ko.
Kaya mo pa naman magbago, Mare. Kung hindi man kayo magkaayos, sikapin mong magbago para sa sarili mo. Baka sakaling dumating ang isang araw, maging maayos din ang lahat sa inyo.
Napakabait at napakabuti niyang asawa sa akin, Mare.
Pero nabalewala mo lahat ng sakripisyo niya sa inyo.
Anong gagawin ko ngayon?
Wala ka nang magagawa, Mare, kundi tanggapin ang lahat.
Nagsisisi na ako, Mare. Nasaktan ko si Masong dahil sa sarili kong ambisyon.
Ayusin mo ang sarili mo, Mare. Alagaan mo yung mga anak nyo.
Paano ko kakayanin mag-isa, Mare?
Kaya mo yan, Mare. Basta, magpakatatag ka lang.
Mare, hindi ko kaya.
Pag mahal mo ang asawa mo, iparamdam mo ito sa kanya. Hindi lang pera ang mahalaga para sa kanya. Mas mahalaga ang makasama mo siya sa buhay mo. Hindi mo mababayaran ang saya at oras na kapiling mo siya sa hirap at ginhawa.